So dito guys, makita po ninyo, ayan, yung lettuce, napakaganda, grabe. Yan. Yan, makita po ninyo yan, oh. So ang ganda. Kaya lang tigulan ngayon, kaya ganyan. Medyo marumi yung kanyang dahon pero maganda pa rin talaga siya guys. Yan. So hanggang dun yan. Kabila. Tingnan natin. Sa dulo nito guys ay yan. Kita nyo, papakita ko sa inyo. Ang dulo nito ay ano naman, merong nakatanim na iba. Yan. So meron siyang kale dito guys. Yan. Yan, oh. Kale. Tapos dyan naman sa kabila guys ay ginawa nila ay tag ito, pechay naman. Ang ganda, grabe. Hanggang doon sa dulo naman, oh. Yan. Tapos dyan naman sa kabila, yung Japanese, tag ito, cucumber guys, napakaraming bunga. Yung mga sulipin na may mga supot-supot na yan. So, ang ganda ng trailings niya, no? Yan. So, hanggang doon din yan. Tapos dyan banda ay mga kanyan dyan, tag ito, mga bell pepper, yan. Tapos merong ilang-ilang mga talong, dalawang isang linyang talong dyan guys, yan. So ganyan kaganda guys yung kan dito, yung garden dito. Actually organic garden to guys, organic garden. Organic lang po siya, hindi po sila gumagamit ng kung ano-ano. Yan. Kita nyo guys, napakaganda ng ano. Napakaganda ng lettuce, grabe, sobra. Kasama pechay, cucumber. Yan. So, ito po yung paraan ng pagtatanim nila dito guys. So, ganyan po siya kaganda.